Sweldo na! Share the joy of payday.
<gasps> Red Ribbon!
Chocolatier. So sarap, so sulit.
Make it Red Ribbon.
Alam mo ba na ang Red Ribbon ay nagsimula lang bilang isang maliit na cake shop noong 1979? Oo, tama ang narinig mo. Bago pa man ito maging isa sa pinakasikat na cake brand sa buong Pilipinas at pati na rin sa ibang bansa, isa lang itong simpleng negosyo na ang goal ay makapaghain ng world-class cakes para sa mga Pilipino. Kung Pinoy ka, gaya ko, malamang ay na-experience mo na rin na makakain ng Red Ribbon cake kapag may birthday, anniversary, graduation, o kahit simpleng salo-salo lang sa bahay. Ang ilan nga sa mga paborito kong flavor ng cake nila ay Black Forest at Mango Supreme. Pero naisip mo na ba kung saan nga ba talaga ito nagsimula? Sino ang nagtatag nito? At paano ito lumaki mula sa isang maliit na shop sa Quezon City hanggang maging isang brand na kinikilala worldwide? Sa episode na ito, susubukan nating balikan ang totoong pinagmulan ng Red Ribbon. Pag-uusapan natin ang kanilang tunay na istorya, paano sila lumawak sa iba't ibang bahagi ng mundo, at syempre, ang mga lesser-known facts na siguradong ikagugulat mo. Ito ang kwento ng Red Ribbon, mula sa isang simpleng cake shop hanggang sa naging isa sa pinakamalalakas na pangalan sa industriya ng cake sa Pilipinas. Ang kwento ng Red Ribbon ay nagsimula noong taong 1979 sa Timog Avenue, Quezon City. Sa panahong yun, ang industriya ng cake sa Pilipinas ay medyo limitado pa. Karamihan ng mga cake shops ay may tradisyonal na estilo at madalas kulang sa modernong presentation o unique na lasa. Pero may isang pamilyang may mataas na pangarap pagdating sa mga cakes, ang Mercado family. Sila ay isang pamilya na may malalim na appreciation sa kalidad at aesthetics ng mga pagkain at sila rin ang nagtatag ng Red Ribbon dito sa Pilipinas. Sa simula, simple lang ang layunin nila: makagawa ng cakes na hindi lang masarap, kundi kaaya-ayang tignan, pang-export ang quality, at may world-class na appeal kahit sa panlasa ng mga Pilipino. Pero bakit nga ba Red Ribbon ang naging pangalan? Ayon sa mga kwento, pumili sila ng pangalan na simple pero may dating, isang bagay na eleganteng pakinggan, madaling tandaan, at visually appealing. Ang Red Ribbon ay sumisimbolo ng celebration, quality, at elegance. Karaniwang ginagamit ang Red Ribbon sa mga regalo, at para sa pamilya Mercado. Gusto nilang ma-associate ang cakes nila sa mga mahahalagang okasyon, parang regalo para sa bawat espesyal na araw. Sa kanilang unang shop sa Timog, nagsimula sila sa kakaunting cake varieties lang. Wala pang mga pastries o meals noon, purely cakes lang ang focus nila. Pero kahit simple lang ang simula, mabilis na nakakuha ng pansin ang Red Ribbon dahil kakaiba talaga ang kalidad ng produkto nila. Mas pino ang texture, mas rich ang lasa, at mas sophisticated ang design kumpara sa mga karaniwang cakes na nasa merkado noon.
Pero hindi rin naging madali ang lahat dahil bago pa lang sila sa market. Maraming pagsubok ang hinarap nila tulad ng mataas na competition, limited resources, at ang malaking hamon ng consistency. Kailangan nilang siguraduhin na ang lasa ng cake ay pare-pareho mula sa unang benta hanggang sa libo-libong cake na ginagawa na nila. Unti-unti, sa pamamagitan ng word of mouth, nagsimulang dumami ang customers nila. Mga ordinaryong tao, celebrities, at even mga prominenteng pamilya ang na-curious at umorder ng cakes nila para sa mga okasyon. Hindi nagtagal, nakilala ang Red Ribbon bilang isang premium cake shop. Ang first few years ng Red Ribbon ay puno ng eksperimento, dedication, at passion. Pero dahil sa galing ng team at malinaw na vision ng mga founder, unti-unting umusbong ang isang brand na magiging bahagi ng bawat selebrasyon ng mga Pilipino sa mga darating na dekada. Pagkatapos ng matagumpay na pagtanggap sa kanilang unang branch sa Timog Avenue, napansin agad ng Red Ribbon ang potential ng kanilang produkto. Pero syempre, hindi sapat ang masarap na cake lang kung hindi ito makararating sa mas maraming tao. Kaya nagsimula na silang magplano ng expansion, branch by branch. Sa unang bahagi ng 1980s, unti-unting nadagdagan ang kanilang mga tindahan. Bukod sa Quezon City, nagsimula na rin silang magbukas sa iba't ibang key areas sa Metro Manila tulad ng Makati, Pasig, at eventually, sa mga mall na unti-unting dumadami noon. Ang visibility ng Red Ribbon sa mga commercial centers ay isang matalinong hakbang para sa kanilang negosyo. Dahil mas maraming tao ang nakakakita at nakakatikim ng produkto nila, mas lalo na silang natatandaan ng kanilang mga customers. Habang lumalawak ang kanilang brand sa NCR, hindi rin nagtagal ay sinimulan na rin nilang magtayo sa probinsya. Sa mga lungsod gaya ng Cebu, Davao, at Baguio ay mabilis ding naging patok ang Red Ribbon. Para sa mga probinsyano noon, ang Red Ribbon ay pangmayaman na cake at simbolo ng pagiging sosyal, pero mura pa rin kumpara sa mga imported brands. Sa puntong ito, hindi lang basta cake ang binibenta ng Red Ribbon kundi identity at karanasan na rin. Kapag may Red Ribbon sa handaan, ibig sabihin ay may espesyal na okasyon. Isa ito sa mga naging sekreto ng kanilang success. Hindi lang basta cake ang mabibili mo sa kanila, kundi pati na rin ang emosyon at alaala habang pinagsasaluhan ninyong pamilya ang Red Ribbon Cake. Isa pa sa malaking dahilan sa paglaki ng Red Ribbon ay ang pagtaas ng demand mula sa mga overseas Filipino workers o mga OFW. Kapag umuuwi ang mga OFW dito sa Pilipinas, madalas na parte ng kanilang handaan ay ang Red Ribbon. Dahil dito, napansin ng kumpanya ang oportunidad na dalhin ang brand sa abroad. Noong early 2000s, nagbukas ang kauna-unahang Red Ribbon store sa United States, sa West Covina, California, isang lugar na maraming Pilipino. Matapos noon, sinundan pa ito ng iba pang branches sa mga lugar gaya ng Los Angeles, San Diego, at Las Vegas. Doon, hindi lang Pinoy ang bumibili, pati mga lokal na Amerikano ay curious na rin sa lasa ng Red Ribbon Cakes. Isa sa mga tumatak na produkto nila ay ang Black Forest Cake na isang classic German dessert na ginawa nila ng sariling Pinoy version.
Naging paborito rin ng maraming pamilya ang kanilang signature cake na ube cake. Bukod dito, marami ring tumangkilik sa Mango Supreme na tinawag na Summer in a Cake ng ilang fans. Pero hindi rin natin pwedeng pag-usapan ang success ng Red Ribbon nang hindi binabanggit ang kanilang competitor, ang Goldilocks. Sa totoo lang, marami sa mga Pilipino ang may kanya-kanyang preferences pagdating sa mga cakes. May Team Red Ribbon at Team Goldilocks. Pero ang magandang labanan nila ay nagtulak sa parehong brands na mag-improve. Dahil dito, naging mas competitive ang cake industry sa Pilipinas at panalo rin ang mga consumers. Sa paglipas ng mga taon, mas pinahusay pa ng Red Ribbon ang kanilang serbisyo. Nagkaroon na sila ng mga dine-in areas, take-out counters, at eventually ay na-expand na din ang kanilang menu. Nagkaroon na rin sila ng mga savory at combo meals. Pero kahit ano pa man ang idagdag nila, isa lang ang hindi nagbabago, ang reputasyon nila pagdating sa cake quality. At sa likod ng lahat ng ito, may isang major event na mas lalo pang nagpalakas sa kanila. Ito ay ang pagpasok ng Jollibee Foods Corporation. Noong taong 2005, isang malaking balita ang yumanig sa mundo ng food industry sa Pilipinas. Ito ay matapos mapabalitang binili ng Jollibee Foods Corporation ang Red Ribbon. May hawak na rin silang Greenwich, Chowking, at Mang Inasal. Pero ang pagkakabili nila sa Red Ribbon ay may malinaw na layunin. Ito ay para palawakin pa ang cake business, at gamitin ang lakas ng JFC system para mas mapalago ito sa mas mabilis na paraan. Pagkatapos ng acquisition, sunod-sunod na agad ang naging pagbabago sa Red Ribbon. Una, pinaganda ang supply chain at logistics system. Dahil ang JFC ay kilala sa solid nilang operations at distribution network, na-apply din ito sa Red Ribbon. Naging mas consistent ang quality ng cakes, mas mabilis ang production, at mas na-streamline ang delivery sa mga branches. Pangalawa, nagkaroon ng innovation sa produkto. Hindi na lang sila nag-stick sa classic cakes, unti-unting ipinakilala ang mga bagong flavors at styles gaya ng Choco Mousse, Rocky Road, at iba pa. Ang design ng mga stores ay nag-evolve rin, mas naging modern, mas family-friendly, at mas aligned sa JFC branding. Lalo na sa mga malls, naging mas visible ang Red Ribbon bilang isang mas dynamic na brand, hindi lang pang dessert kundi pang kumpleto ng kainan. Number 1. Original logo versus current logo. Alam mo ba na iba ang dating logo ng Red Ribbon? Noong unang taon ng kanilang operasyon, mas simple at script style ang kanilang logo, medyo mas retro ang dating. Pero habang lumalaki ang brand, unti-unting ni-revamp ang design para mas tumugma sa modern branding. Yung current ribbon logo na may flowy red design ay ginawa para mas maging visually strong at mas madaling tandaan, lalo na sa international market.
Number 2. Bakit Red Ribbon ang pangalan? Maraming pinagpilian noon ang Mercado family pagdating sa pangalan. Isinasaalang-alang nila noon ang mga pangalan tulad ng Cake Gallery at Sweet Table, pero rejected ang mga yan dahil masyadong generic. Pinili nila ang Red Ribbon dahil ito raw ay simbolo ng premium gift, isang cake na parang regalo, kaya may ribbon. Number 3. Rejected sa ilang bansa dahil sa cultural naming issues. Sa ilang bansa sa Middle East, napag-alaman na hindi ganoon kadaling ipasok ang Red Ribbon dahil may ibang kahulugan o association ang pangalan nila doon. Sa ilang kultura, ang kulay pula ay may sensitibong ibig sabihin, kaya kinailangan ng brand na i-localize ang kanilang marketing para maiwasan ang misinterpretation. At dyan na nagtatapos ang ating kwento tungkol sa istorya ng Red Ribbon. Ang Red Ribbon ay isang iconic brand na kinikilala hindi lang sa kalidad ng kanilang produkto, kundi sa warmth at nostalgia na dala nila sa bawat slice ng cake. Kaya ang tanong ko lang, alin sa mga Red Ribbon cakes ang paborito mo? I-share mo na sa comment section at pag-usapan natin ang pinakamagandang memories mo sa Red Ribbon Cake.